Kaya nga po sabi ko sa wife ko, wag na muna magbayad kasi hindi na sila nakikipag-coordinate eh.
Mm.
Lahat po nakapatay na, lahat ng mga chat.
Ah. Bihira, alam mo ba marami akong kausap sir.
Opo.
Hindi katulad mo, yung sila natapos nila yung account.
Wow.
Oh my God, mas lalong kawawa yun.
Natapos nila.
Oo, tapos sir?
Five years po yun.
5 years, tapos gulat sila hindi pala binabayad.
Laking pera yun.
Oh, at least kayo ilang taon bago natin na
One year and six months po.
Pero malaki.
Oh, kung kailan ka nag-stop dun nag-react yung kliyente ka
Sila na yung mag-a-approach sa'yo ngayon.
Opo, tapos sir, nakakapagtaka pa yung mga highway patrol na nagpapakilala sa amin, parang nananakot pa sa text na sasampahan yung misis ko ng ganito, ganyan.
Wala pong gano'n highway patrol. Wala. Kasi sir sa highway patrol, hindi po sila nakikialam diyan as far as walang criminal case.
Oo, tama.
Oh.
Mm.
Kunwari, kinasuhan ka na ng carnapping, saka lang sila papasok. Pero kung wala pang criminal case, kahit nga sir nakapark ka at nakita ng highway patrol, tinuro nila, hindi nila pwedeng galawin yan.
Hindi nila pwedeng galawin 'yan.
Kasi walang criminal case.
Uh, now sir,
Pero kung
Oo.
knowledgeable na po kami.
Oh.
pero kung may highway patrol na tumatakot at na nanakot sa inyo na magsasampa ng case, wala pong gano'n.
Oo.
Kasi trabaho po yun ng kliyente na siya yung mag-file ng case. Si highway patrol po is assistance. Kung meron ng ah, file, kung may file na.
Yun nga. Kung may file na, oo.
Pero kung wala, labas po sila doon.
Mm-hmm.
Hindi nila pwedeng i-hold ka in a way na gusto ko lang ipa-hold na itong kliyente. Kasi may hawak kang dokumento na, na nalipat sa'yo, ikaw yung nagbabayad.